Grabe na si Mama guys, hindi muna kami pinadiretso ng barko para magtrabaho. Sa halip, pinapunta muna kami sa hotel para mag-relax for today's video. Aba, tuwang-tuwa yung mga marino, unli pa yung order sa resto at higit sa lahat, bayad pa yung araw ng kalbo. Let's go! So ayun na nga guys, sulitin muna natin yung palibre ni Mama bago ulit tayo makipagbakbakan sa gitna ng karagatan. Sheesh! Magiging choosy pa ba yung kalbo? Hindi ko yan tatanggihan. Biro nyo naman, para akong binigyan ng isang araw na bakasyon abroad. Alright! Pagkapasok pa lang ng hotel guys, ang unang gagawin, tanungin kagad yung receptionist kung anong oras pwedeng kumain. Omsim! Aba, good news, pwede na raw magsimulang umorder sa resto guys. Kaya yung kalbo, nagdali-dali nang iiwan yung mga bagahe sa kwarto. Konting room tour lang guys, sabay food trip na.
Yung kabina natin guys. Dalawang kama, isang malaking TV. Banyo check.
Dalawang kalbo pala kami dito sa kwarto at buksan na rin natin yung ilaw ng banyo. Eh, napakaangas par, yung pintuan, see-through, kita pati kaluluwa. Sheesh! Okay naman dito guys, pati inidoro, malinis. Tapos pag binuksan mo pa yung bintana, maaliwalas, ang daming flowers.
Ganda ng mga bulaklak nila dito guys. Oh.
Pero kung sa akin yung pabagsak ba? Pero nakasapatos ako nung bumagsak eh. Na ano yun?
Grabe, isara na natin yung kortina, nakakasilaw yung sikat ng araw. Aw! O ano pang hinihintay? Chibuga na! Unang-una sa lamesa at hindi magpapahuli, Gloria lang sa kalam. Talagang pinauna natin siya sa orderan guys para mapalaban siya sa Englishan.
What's the best seller for their main course?
As main course are either mozzarella.
Mukhang nahihirapan na si Gloria sa labanan guys. Kaya Kalbong Seaman TV, pasok, bibigyan natin siya ng mga malulupit na tips. Oh yeah!
Order lang ng order eh. Orderin mo lahat yan para mamili ka na lang.
Ravioli. The one.
Ravioli?
Sa wakas, pwede namang orderin lahat yan guys. Bayad lahat yan ni Mama, unlimited, omsim! Tara, tignan na natin kung sino yung pinakamaraming in-order. Lubos-lubusin!
Guys, grabe yung kay Ani guys.
Aba, ang bilis dumating ng unang order ni Annie. Nakakita pa nga ng swan, tapos yung kay Gloria, wala pa rin. Oh, she! Tapos, nung dumating na yung chicken wings, picture agad sabay taas. Ay, happy! Bisitahin naman natin sa kabilang lamesa si First Timer, pati si Kingfisher.
Guys, ito yung pagkain ni Godfather guys. Spare ribs lang, ano yan? Unlimited yan guys. Ubus talaga kay ano yan, oh.
Simot sarap talaga kay Kingfisher yung mga buto-buto. Pagdating naman dito sa lamesa nila First Timer. Eh, napakaangas par, ang daming in-order, tapos ang laki pa ng hamburger. Grabe, panalo sa laki with bacon and cheese. Yung kay First Timer naman guys, ready na sa my day. Ang talo mo lang talaga dito pag nahiya ka umorder, alright! Pangalawang in-order ni Gloria, wala nang teka-teka, pasok! Yung spare ribs ni Annie, nandyan na rin, oh yeah!
Pangatlong plato ni Gloria, gulay-gulay, healthy living. Hindi ko na rin talaga nasubaybayan guys kung ilang plato na yung dumating kasi busy na rin akong kumain. Oh she! Pero nakakasigurado yung kalbo, Gloria lang yung sa kalam. Sheesh! Eto pala yung mga in-order ni Kalbong Seaman, syempre yung mga mamahalin, chicken wings at all meat platter, sosyalen. Pagdating naman sa dessert, hindi yan sa akin. Doon tayo sa may cheesecake at ice cream.
Ice cream, whipped cream.